Ang hahalik naman ay si Jessany.
I know I love you. As long as stars
Ayan po, palakpakan po natin ang bagong kasal.
Along the
Ayan po, nakapasok na po ang lahat. Magandang araw po sa ating lahat. Ang pag-ibig at kapayapaan ang maghari sa ating gagawing seremonya ng kasal sa araw na ito. Mike, Giancarl at Jessalyn, bukal ba sa inyong loob at puso na walang pumilit sa inyo na magpakasal sa isa't isa? Mike, Giancarl at Jessalyn, sang-ayon po ba kayo sa pagpapakasal ng inyong mga anak na sila Mike, Giancarl at Jessalyn? Mga ninong at ninang, tinatanggap ba ninyo ang inyong tungkulin bilang mga pangalawang magulang nina Mike, Giancarl at Jessalyn?
Opo.
Mike Giancarl, malugod mo bang tinatanggap si Jessalyn na magiging isang asawa mo? Na magiging iisang asawa mo?
Opo.
Mike John Carl at Jessalyn, mamahalin ba ninyo ang isa't isa bilang mag-asawa, kahit sa kalusugan, sa sakit, sa kahirapan, sa kayamanan, sa karalitaan, at sang-ayon ba kayo na kamatayan lamang ang maaaring makapaghihiwalay sa inyo bilang mag-asawa? Jessalyn, gamitin mo ang singsing na ito. Gamitin mo ang singsing na ito na simbolo ng aking tapat na pagmamahal.
Simbolo ng aking tapat na pagmamahal.
At sana'y iyong iingatan.
Sana'y iyong iingatan.
Sa palad. Mike John Carl,
Carl,
tanggapin mo ang singsing na ito
tanggapin mo ang singsing na ito
na simbolo ng aking tapat na pagmamahal.
Simbolo ng pagmamahal ng tapat sa iyo.
At sana'y iyong iingatan. Ating kikitain
Bilang simbolo ng ating kikitain
sa paghahanap buhay
sa paghahanap buhay
na gagamitin natin
gagamitin natin
sa ating itatayong pamilya.
Sa ating itatayong pamilya.
At iingatan ko.
Ingatan ko.
Ama naming nasa langit, hinihiling po namin sa pamamagitan ng Bibliang ito ay siya ang magbigay pagkain sa kanilang sagisag sa ilaw na siyang sagisag ni Jesu-Cristo. Ito po ay masusumpungan sa Unang Juan, Kabanata 1, talatang 5. At ito ay pasabing aking narinig sa kanya at sa inyo'y aming ibinabalita na ang Diyos ay ilaw at sa kanya'y walang anumang kadiliman. Mayroon pa rin pong patotoo sa Unang Juan,
Sa aming mga anak. Sana pakinggan niyo yung aking ibabahagi. Ito po ay hindi nakasulat, ito po ay aking karanasan, ano po, bilang mayroong pamilya. Tatlong letra lang yung aking panuntunan. Nasa karanasan ko, ito yung aking nagiging guide, ano po. Siguro, ito, madali lang, LRTA, ano po. Hindi ito yung tinatawag na sasakyan ng train sa Manila, ano. LRTA, ano. Una, love. Siyempre, no, always love. Kaya kayo nandito dahil sa pag-ibig, iniibig niyo ang isa't isa, ano po. Pero kailangan nasa gitna ninyo yung
At pagmamahal sa kanya. At kay Jessalyn naman, kung ano ang kayang ibigay sa'yo ng iyong asawa, yun ang malugod sa puso mong tatanggapin. Huwag masyadong mapaghanap. Iparamdam mo sa iyong kabiyak na kung maliit man o malaki yung kanyang kayang ibigay sa'yo, ipakita mo ito na
Kapangyarihang iginawad sa akin ng Kapatirang Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporata at ng ating pamahalaan ng Republika ng Pilipinas ay nagagalak po akong magsabi na at magsang-ayon na sina Jessalyn at Mike John Carl ay mag-asawa na. Palakpakan po natin silang lahat. Tayo po ay tumayo para sa panalangin. Langit, ang Diyos nila Abraham, Isaac at Jacob. Hinihiling po namin ang iyong bendisyon sa bagong kasal na sina Mike John Carl at Jessalyn. Bantayan at linisin mo ang kanilang laman at espiritu, at patnubayan mo sila upang mabuhay ayon sa espiritu at hindi sa laman. Bigyan po ninyo sila ng matibay na pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ang inyong makapangyarihang pangalan ang maging pundasyon ng kanilang pananampalataya at hindi ginto o pilak. Ang hahalik naman ay si Jessalyn.
How long will I love you? As long as stars
Ayan po, palakpakan po natin ang bagong kasal.
Long
Sponsors. Once again, diretso na po kayo dito sa ating reception. And of course, sa ating po mga secondary sponsors, sa mga abay.
Ay, di, hindi pwedeng lalaki, babae dyan.
Here are the list of our principal sponsors: Mayor Ariel Bitong, Mr. Rafael Dolatre, Mr. Federico Galante, Mr. Oscar Padua, Mr. Ariel Armani, Mr. Ricky Penalosa Sr., Mr. Jomar Ben Espero, Mr. Berlin Estrada.
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me.